Tanggol! Tanggol! Putang ina. Yan, matirada ni Tanggol. Oh. Kasi nandito sila eh, may taping eh. Nasa city kami ngayon. Nasa city kami guys dahil may taping si ano ngayon, FPJ. Yung Batang Quiapo. May shooting sila ngayon, nag-shooting. Eh, day off ngayon. Shooting sila ngayon sa city. Bali, hinihintay lang yung mga katiping eh. Guys. Dito kami ngayon sa ano, sa Quiapo. Yan. Ayan si Tanggol. Tanggol!
Oy.
Oy, Tanggol. Ayos ah. Okay. Bali kasi hintay muna namin yung ano, yung aming yung cameraman bay parating pa lang at yung aming nagmamanage sa Batang Quiapo. Ah, Tanggol. Tanggol! Ah, yes, Tanggol. Yan guys, abangan nyo lang update ang ano ang aming palabas sa next days dahil lalabas na yung bagong episode. Maraming salamat. Tanggol.